Nagsagawa ng orientation ng Office of Civil Defense and Provincial Government ng Basilan kaugnay sa Disaster Risk Reduction and Management para sa mga local chief executives at D R R M officers ng probinsya upang palakasin pa ang kahandaan at anumang sakuna at emergency. Ang kwentong Calamity Preparedness mula kay Naphtali Velarde.
Sa pamamagitan ng kolaborasyon ng Office of Civil Defense at Basilan Provincial Government, matagumpay na naisagawa ang Executive Orientation kaugnay sa Disaster Risk Reduction and Management para sa local chief executives at D R R M officers ng probinsya. Layo nitong palakasin pa ang kahandaan sa anumang sakuna at emergency. Sa ginawang orientation, tinalakay ang prevention at mitigation, preparedness, response, pati rehabilitation at recovery, kasama ang pag-integrate ng climate change adaptation at mas malinaw na communication protocol sa emergency alinsunod sa R A one zero one two one. Dumalo sa naturang orientation si Basilan Governor Mujiv Hataman, O C D B A R M Director Joel Mamon, at iba pang L G U officials at stakeholders. Hangad ng Basilan Provincial Government na sa pamamagitan ng orientation na ito ay mas maging disaster ready ang probinsya. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.